Ayon sa batas natin, mga kabatas natin, ang pagkakaroon ng open acknowledgement na ang isang anak ay anak ng isang tatay ay pwede nang maging basihan ng paternity o filiation. Kasi mga kabatas natin, hindi lang naman birth certificate, hindi lang naman mga letters na kung saan pumirma yung tatay na anak niya yung isang bata, hindi lang kahit anong dokumento, kundi yung open, open na pagkilala sa komunidad. In this particular case, sa buong Pilipinas na anak niya yan, sapat na basihan na yan. Ayon sa batas natin na ituring na anak nga ni Manny Pacquiao ito. Yun na yung magiging presumption ng batas. Unless, of course, mapapatunayan otherwise.